Buenos dias, damas y caballeros. Damas y caballeros. Wala naman siguro kayo naririnig na sound dyan, no? Sa, sa mga cellphone nyo o kaya sa computer nyo. Kasi <laughs> delikado tayo mag-copyright ulit. Ha? Um, nung isang araw, nagkamali tayo sa pag-play uh, ng sound. Na-copyright tayo ulit kaagad. So, kailangan i-delete natin yung music. So, sana wala kayong narinig dyan. Otherwise, uh, V A T is in trouble. Ah, pwede matanggal yung channel natin dahil dyan. So, meron tayo shocking development uh, coming dito from Mindanao. Kahit ako mismo, na-shock ako eh. Pero before that, ipakita ko muna sa inyo, lalo na yung mga, lalo na yung mga bagong subscribers, ha. Ah, dito po tayo sa harap ng, uh, ng uh, now sa East Zamboanga Business and Events Place Plaza. Sa harap tayo ng main building na ang tawag ay uh, A D N Building or Armand Dean Nocum Building. <laughs> Yabang. <laughs> Magagalit na naman yung mga, yung mga, yung mga kritiko. Kritiko ko. Eh, kasalanan ko ba? Kitang-kita naman talaga oh, sa taas, oh. Oh, uh, A D N Building. Eh, pamilya ko ang nag-decide eh. Ano magagawa ko? Ah, tinanong ko naman, ano bang gusto niyo pangalan ng building? Sabi nila, eh daddy, sa'yo. <laughs> Eh, di ba? Eh, A D N Building. So, okay, A D N Building yan, ha? Sige, ha? O, yan, no? Nandyan, no? A D N Building. So, yan, nandito tayo sa harap ng A D N Building. At uh, ipakita ko sa inyo yung, yung view dito, ha? Andito kami sa highway. Ito yung parang kwan namin dito. Parang yung, uh, parang yung North uh, Luzon or South Luzon Expressway. Kaya kung makita nyo na kwan talaga kami, maganda yung location namin dito. Ah, ang uh, kwan namin, ang negosyo namin dito talaga sa highway. At uh, kwan, milyon-milyon sasakyan dumadaan dito. Parang ito yung pinattern namin ito, yung parang pit stop ng parang kagaya ng mga nakikita nyo sa East, sa, sa North Luzon Expressway, yung, yung uh, saan kayo dumadaan para mag uh, kumain, ganon, mag, mag restroom, so ganon rin. O, tingnan nyo, mga mga uh, kwan dito, mix na yung mga magagarang sasakyan, mga tricycle. So dati wala talagang katao-tao dito, ha? At maraming uh, natawa kay V A T. Bakit ka naglagay ng uh, ng uh, nag, nag-invest sa lugar na wala talagang kwan. O, si Missus So, na wala talagang katao-tao. Sabi ko, hindi naman na ang habol ko yung tao sa barangay namin. Ang habol ko yung tao na dumadaan dito at milyon-milyon yan, ha? Milyon-milyon yan. So, pwede tayo mag-vlog kasi mamaya ito, punong-puno na ito. Punong-puno na. Ah, dyan sa taas, dito sa baba. O, yan ang bagong building namin, uh, pangatlong building namin na na kako-, kakukonect pa lang sa kuryente. So, siguro ma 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 makuan yan, masimulan yung mga meron dyan beauty parlor, barbershop, uh, magsimula pa yan na uh, after the elections. Yan, ha. So ito, uh, puno na. Puno na. Ha? Yung uh, coffee shop sa amin, yung Easy Drugstore sa amin, pero the rest nagrerenta sa amin. Meron kami dito Torque's Pizza, number one pizza sa Zamboanga. Meron kaming uh, Hideout Spot, grocery store, Isbroso Diner. Pagkatapos sa taas, yung uh, ta sa taas ng East Zamboanga Business and Events Place, yung Destino yan, uh, V I P Lounge. Ha? Uh, masasarap yung pagkain dyan at masasarap yung mga cocktails dyan at saka yung mga, yung mga alak na uh, the best in the world. Pupunta ka sa New York, uh, meron yung anong sinaserve nila na alak sa New York, uh, mga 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 kwan, ano ba ang tawag doon? Yung mga basta kung anong uh, kung anong alak meron sa New York, sa Morocco, sa France, diyan sinaserve diyan. Uh, Amaretto sour, sour meron diyan. Ha, screwdriver meron diyan. Kung ano-ano, ha? Mga wine na paborito mga sosyal kasi uh, bago namin nilagay ito, wala pa ganyan dito sa buong Zamboanga mismo. Kahit sa mga hotel, wala kayong makuku-, makuku-, makikita ng mga class na class na wine at class na na alak. Dito lang yan nilagay yung uh, yung pinsan ko si Apple, uh, na yan kasi daw ang uso sa Cebu. Uh, dinala niya dito. So yun, ito yung uh, East Zamboanga Business and Events Place. At ngayon meron na tayo thirty thousand at thirty employees dito, ha. Kung ma-open yan, may six stalls rin dyan. Kung ma-open yan, so meron pa tayo siguro madagdagan ng mga ng mga sampu or fifteen employees. So pag na, na-open na ito lahat, meron na tayo almost fifty employees or mga i-, i-, direct and indirect uh, businesses dito. So sige, simulan na tayo bago dumating yung mga tao. Ang mga tao dito, yon, meron, cognac, meron, ha? Ah, meron, meron. Ah, okay. So, Kagabi nga, hindi, nagising ako two thirty, may mga tao pa dito. Pagkatapos nung dumating naman kami dito nung uh, two days ago, nagising rin ako three o'clock. three o'clock na ng umaga, may nag may kumakant, nagse-celebrate pa ng birthday dito. Dito sa plaza. Eh, kaya siguro baka mapipilitan namin ito bumalik doon sa lumang bahay namin na, na ginawa namin sa na rest house na yung saan pinakita ko kanina. Doon muna kami kasi masyado nang, pero okay lang man yan. I'm not complaining kasi mas mas uh, mas pangit kung masyadong tahimik yung lugar. <laughs> Ibig sabihin, lugi ang negosyo. Pero actually, lugi naman talaga kami dito kasi uh, isipin nyo na lang, kung ginawa ko itong ganitong klaseng investment, meron pa, pa kami vacant lot sa building namin doon sa Quezon City. Ha? Na kung doon ako nag-invest ng ganito, uh, siguro na kuha na ako ngayon, natutu na humihiga na ako sa pera. Kasi syempre Quezon City yun. Eh ito, Zamboanga City, malayo pa sa syudad. Kaya medyo maliit talaga ang renta dito, maliit ang kita dito kumpara sa Manila. Pero hindi na importante yan sa akin. Importante sa akin ay ma, ma, mapala, mapa, ma, uh, bigya, gawin ko, gawin ko commercial attraction itong barangay ko para mapuntahan siya ng mga ibang barangay. At kung sumikat itong barangay ko, sumikat yung mga commercial outlet dito, ay uh, maraming trabaho ma-create ko kasi meron pa kami two thousand square meters na pwede pa i-develop, pwede pa pumasok si Jollibee, si McDo, ganon. So, what, why, why am I, uh, why am I telling you all of this? Kasi I'm just, I just want to drive the point na tayo, mga ordinaryong tao, hindi politiko, kung to, tayo masusunod, gusto lang natin gawin yung mga negosyo natin, uh, asikasuhin yung mga trabaho natin, yung pamilya natin. Uh, kumbaga, we, we just want to, to help people. We just want to help our family. Pero ang problema, paano nito natin gawin yun kung ang environment natin ay sinisira ng mga politiko, yung, yung good business environment, yung, yung environment na lahat meron trabaho dapat, lahat meron hanap buhay, lahat meron pagkain. Uh, kumbaga, iba, balik, kabaliktaran ang ginagawa ng mga politiko. Kabaliktaran, they are destroying our lives. At ito nga, mapunta na nga tayo sa topic. Uh, alam nyo ba, shock na shock ako. Kumbaga, for, for a businessman like me, nakaka-discourage na ako dito.
Namimiss ko na yung pamilya ko. Andito ako sa Zamboanga, sacrificing my time, sacrificing my, my, my investment dito sa Zamboanga para tulungan yung mga Zamboangueño. Pero yung mga politiko sa mga lugar nila, wala na silang ginawa kundi magnakaw para tulungan ang sarili nila. Hindi tulungan ang tao, hindi tulungan bigyan ng trabaho mga tao, bigyan negosyo yung mga tao, sarili na nila iniisip nila. Alam nyo ba, nabalitaan ko? Dati sinasabi ko sa inyo, meron mga lugar dyan, mga isla dyan sa Kwan, sa, meron mga isla dyan sa Sulu na ang bigayan ay seven to eight thousand ha, kada tao. Kaya kung meron kang pamilya na lima, nandun kayo lahat sa Manila, uwi talaga yan. Kasi ibig sabihin, kahit uuwi sila, mag-eroplano pa sila, mag-ticket pa sila sa eroplano, meron na sila fifty thousand. Kaya kung may, makaramihan, yung mga taga Mindanao, dito pa rin registered, dito pa rin bumoboto. Ako, registered ako sa, ba- sa bahay ko, sa building ko sa Quezon City. Diyan ako registered. Pero maraming mga kababayan ko dito pa rin, dito pa rin registered. Dahil yun nga, da, dahil sa mga tongpats na yan. And then, meron rin ako narinig na isang lugar dito sa Mindanao, mantakin nyo, mantakin nyo, umaabot ng thirty thousand na pala ang bigay. thirty thousand ang bigay kada tao. For example, kung, kung isang politikong pamilya, ang asa, ang, ang isa tumatakbo governor, isa tumatakbo mayor, isa tumatakbo congressman, kung iboto mo kada isa doon, kada boto mo, babayaran ka ng thirty thousand. Ibig sabihin, kung straight mo sila binoto, meron ka ninety thousand. Meron ka ninety thousand. My goodness, grabe. My grabe. Ngayon, mas shock ako sa narinig ko dito sa amin sa Mindanao. In fact, narinig ko ito sa empleyado ng isa sa mga outlet dito. Ha? Ah, sabi nila, ay, bigyan ka namin ng overtime. Bigyan ka namin ng overtime. Kasi, oo, bigyan ka namin ng overtime dahil uh, para, para kasi para tuloy-tuloy yung quad, tuloy-tuloy yung open yung, yung negosyo. Sabi niya, sir, hindi, kailangan talaga ako umuwi, pati asawa ko, sir. Kasi mag, mag-asawa sila nagtatrabaho. Bakit naman, sir? Grabe yung bigayan doon sa amin, sir. three for one hundred. Sabi ko, ang baba naman. Three candidates for one hundred pesos? Hindi, sir. Three candidates for one hundred thousand, sir. Three candidates. Pero imo-monitor ka nila. Meron sila mga teacher na mga watcher, sisilip sa'yo. So, dapat sa one hundred thousand, iboto mo si sa isang pamilya, mayor, governor, congressman. O kaya meron dyan governor, uh, district uh, district uh, congressman, and then meron pa sila party list congressman. Basta straight mo yun, iboto straight, straight. Eh sabihin na lang natin, meron, meron, sabihin natin, meron botante doon. Ah, sabihin natin, meron, sabihin natin, maliit, maliit na lugar, maliit na lugar. Meron one hundred thousand, one hundred thousand lang botante, ha? one hundred thousand na botante, one hundred thousand. one hundred thousand times one hundred thousand voters para iboto straight. Yun, gagastusin nila. <laughs> Ha? Billion, ten billion sabi dito. Pero hindi naman, usually hindi naman nila binabayaran lahat. Yung sa kanila na, ah, hindi na nila babayaran yan. Pero yung kahit yung ten billion, madali nila, madali nila, madali nila ibalik yun sa pwesto nila kasi si Gob pwede kumita ng, uh, ng mga one billion a, a year. Si Congressman pwede kumita mga two billion a year. Si Mayor mga three billion rin. So bawi nila, bawi eh, after after three years meron na sila mga fifteen billion. So meron pa sila. Meron pa sila, meron pa sila ginansya na five billion. Kumita lang sila ng fifteen billion. So ang masakit dito, okay, uh, uh, akala natin worse ang tupad. At least yung tupad, at least galing sa gobyerno, diretso sa tao. Ito, saan, uh, saan, uh, saan nila kukunin yung pera? Eh syempre, kukunin nila sa mga proyekto. Kukunin nila sa mga medical benefits nyo. Kukunin nila sa mga ser- public service sa inyo. Kumbaga, parang may usapan na, okay, ha? Kumita ka na. Binayaran ka, ka na namin ng one hundred thousand. Pero, in the next three years, huwag ka na bumalik sa amin para pangtulong sa medisina. Huwag ka na bumalik sa amin sa tul- tulong sa edukasyon. Huwag ka na bumalik sa amin para sa tulong sa sa kung may namatayan ka, sa eh, uh, sa kwan, ano-ano man tulong sa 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 ano pa to, sa sa garbage, ganon, sa ba kung kung pangit ang serbisyo ng garbage, wag wag ka na wag ka na umasa na aayusin pa namin 'yan. So in short, uh, bibigyan namin kayo in advance yung yung for public service, Kami na pupundohin yun. Pero for the next three years, kukunin namin yun sa, sa pondo ng local government, kukun-, kukunin namin yun sa pondo ng, uh, ng, uh, ng kwan, ng ano pa to, ng Internal Revenue Allotment, I R A, I R A. Kukunin namin yun sa I R A. In short, uh, wala nang public service kasi nabaya, nab-, nab-, nabayaran ka na namin eh.
Thank Paborito ko nga, meron pa yung quick yung maliliit.
Kumbaga quits na tayo, nabayaran ka na namin. Wag, wag ka na, wa-, wag ka na umasa na may, may bibigyan pa namin kayo ng, ng public service.
Yung haba. Quail egg, quail. Oo, saleable din yun. Thank you, thank you.
Kasi na, nabigyan na namin kayo ng pera eh. O si meron din dito kami, meron mga, mga parang tiyangge-tiyangge style. Meron rin kwek-kwek oh, ha? Kain tayo kwek-kwek. Ha? Yan ang ka-, kakainin namin dito. Meron rin yan. Meron class dito, meron rin pangmasa dito. Dito sa East Zamboanga Business and Events Place. Kwek-kwek, ha? Kain tayo. Ano pa? Mamaya barbecue, kwek-kwek. Meron rin yan dito. Pangpulot yan, ha? So yan, meron rin balut. Kakainin rin natin yung balut mamaya. So yan, simple lang buhay ni V A D dito. Kwek-kwek, balot, barbecue. Ah, minsan naman kung gusto natin class, doon tayo sa, sa fourth floor na mga mamahalin, mga, mga kagaya sa iniinom ko sa New York, sa Paris, sa Switzerland, sa Morocco, sa Monaco. Yan, ganon, ha. So, kwan si V A D, ha, kaya natin uh, pang, pang mahirap na buhay, kaya rin natin na pang uh, nakaangat, ganon. So, adjustable tayo. <laughs> Adjustable tayo. So, kwek-kwek tayo, ha, kwek-kwek. <laughs> Okay. Ah, so, ganon yan mga politiko. Ganon lang, ha. Ah, kumbaga, quits na. Wala na, wala na tayong, wala na tayong pag-usapan public service. Kaya ang, ang, ang kwan ko sa inyo, ang message ko sa inyo, lalo na yung maka-, nakakaranas na ganitong style ng mga politiko sa probinsya. Ah, buti nga dito sa Zamboanga, ang issue dito yung, yung tupad lang. Pero mas grabe, mas grabe yung issue dyan sa mga nagbabayad ng ten, thirty to one hundred thousand for three candidates, three for one. So, grabe ang pagnanakaw yan at halos wala na kayong serbi, public service mararanasan yan. Kumbaga, wala na, bayad ka na, huwag ka na bumalik sa akin. Magkikita na lang ka tayo ulit sa next election. Magkikita tayo ulit sa twenty twenty-eight. Babayaran na ka namin ulit. So wala. The cycle of corruption goes on. The cycle of corruption goes on. Kaya importante talaga, mas lalo na yung mga tao, mas malaki, mas, mas lalong malaki ang bayad nila sa inyo, Mas lalo wag nyo tanggapin at wag nyo sila iboto. Walang kwenta mga kandidato yan. Lalo na yung nagbabayad ng ten thousand, thirty thousand kada kandidato or one hundred thousand for three candidates. Yan na uh, wala talaga mangyayari sa atin yan. Buti pa nga yung Manila. Ha, Manila, nung mayor si Mayor Isko, in advance niya. Yung mga may ibang mayor, ginagawa parang pocket money, yung internal revenue allotment. Si Mayor Isko, nag, nagta-, nagtayo ng building, nagtayo ng ospital, nagtayo ng, kumbaga, inutangan niya, nangutang siya, at ang kwan niya, ang, ang kapalit, yung tatanggap na internal revenue allotment, uh, every year. So mas okay pa yun, at least may, napunt-, na, may nakikita po yung mga tao na punta sa ospital. Dito wala, wala talaga, wala. Dito sa Mindanao, wala talaga ospital, walang clinic, walang daan, walang housing project, walang, wala, no, no nothing, mga basura halos sa uh, hindi pinipick up. Kasi yun nga, puro dinadaan sa katiwalian, puro dinadaan sa bayad, sa bayad. Kaya yan, yan lang ang pakiusap ko ha. Mas lalong, mas lalong malaki ang offer sa inyo, mas lalong, mas lalong huwag nyo iboto yun, yung kandidato na yun. Kasi ah, ang, ang, ang nakaw nun mas grabe, mas grabe kaysa sa, kaysa sa ibang politiko. Ah, mas okay pa yun. Ay, ti, ah, kung usapan lang ng kwan na, ng, ah, ng vote buying, mas okay pa yung kwan eh, yung, yung kahit galit rin tayo dyan sa mga ayuda, at least yan galing, galing sa gobyerno, kahit hindi na nila kailangan nakawan yung pera. Mas gra-, pero mas grabe ito yung galing mismo sa bulsa ng politiko, mga ten, thirty, one hundred thousand, ito kukunin talaga nila ulit sa mga projects. Hindi, ah, yung ibang politiko, tongpats lang, mga thirty thousand, ah, thirty percent, for twenty percent, pero yung mga politiko nagbibigay ng mga one hundred thousand, ghost project yan, yung wala tal-, on paper lang meron project, pero wala talaga gagawin project. Ghost project yan. Kaya yan ha, wag nyo talaga iboto yan ha. Yan lang pakiusap ko sa inyo. Don't vote for, uh, members of political dynasties. Don't vote sa mga magnanakaw, mga sinungaling, at saka mga artista. Isipin nyo yung mga artista. Tingnan nyo si Willie Revillame. Ah, wala nga, wala nga political platform sinasabi, wala nga sinasabi na magpa-file ako ng bill na ganito, kunwari Pupunta daw siya sa mga tao, kinukuha daw niya yung views ng mga tao kasi yun daw gagawin niya. Ngayon sinasabi niya, eh, ang dami ng batas. Hindi na ako magpa-file, magpa-file ng batas kasi ang dami ng batas. Anong gagawin niya doon? Tatanggap na lang siya ng sweldo dahil laos na siya. Hindi na kumikita yung mga show niya. So iboboto niyo pa ba yan? So yan ha. Yan lang ang uh, siguro yung last last uh, uh, pre-election message ni V A T ha, na para sa lahat to vote wisely kasi babalik rin sa inyo yung uh, yung uh, uh, kwan, kamalasan ng mga dala ng mga politiko na na, na di, gi, uh, ginagawang negosyo ang kwan, ginagawang negosyo ang kwan, ang uh, ang politika, ha? So hanggang dyan na muna tayo. Uh, kainin ko muna itong kwek-kwek ko. So pero before we end, sa mga bago lang, okay. Sa mga bago lang, ipakita ko ulit. Kaya nandito tayo sa Zamboanga. Ito yung kawang gawa ni V A T, ha? Remember, hindi ito negosyo. Kasi kung gusto ko negosyo, uh, doon ko tinayo sa extension building nito, doon sa isang building ko. Magtayo ako ng another six-story building doon sa Quezon City o kaya sa Rizal Province na meron pa ako mga lupa na vacant doon. Pero dito ko tinayo dahil gusto ko tulungan yung barangay ko. Gusto ko tulungan yung mga kababaryo ko. So yan, yan ang East Zamboanga Business and Events Place. Tingnan nyo, ang ganda, no? Mas lalo na yung paggabi, ha? Sa second floor pala yan, meron mga events. Pwede mga wedding, pwede mga, mga birthday, mga, mga kwan, mga debut, ganon. Kaya mga Zamboangueño, pa, paki-share, paki-share naman itong vlog para malaman ng mga kababayan natin ukol sa kawang gawa ni V A T. Hindi ito negosyo, kawang gawa ito. Puro sakripisyo kami dito. Ha? Kumpara yung mga negosyo namin sa Manila, maliit ang kita namin dito. Pero okay lang. Basta magiging progressive lang yung barangay ko at matul- matutulungan ko magkaroon sila ng trabaho. So hanggang dito lang muna tayo. From the East Zamboanga Business and Events Place, thank you very much for watching and see you in my next vlog.